La, na-late ko, di po ka. Ano na ni oras? Ay, buta ko na kung tuguron ginalibak nila subong mo. Kay baw Diyos, budlay ni nga daan niya sila ya kay gina, ano nga daan niya, istoryahan ka gid nila ya. Misis, nakita mo tong post ni Jenny?
Oo, daw ginasumsuman mo Diyos. Sa group chat. Ano to, kita mo to?
Oo,
May ang post-post wala sa Facebook.
Ang ano na, ang ano na.
Diyos ko! Oh my God! Ay, nano man ko na yung, di, pwede itong libak sa Imagine. Diyos ko, Lord.
Natawa mo lang ang post.
Natawa mo lang post mo lang. Easy ka na yan. Kadamo.
Ay, ay, binatibay sa gago ka. Ay, puta mo nang hambal ko.
Kamusta, sis?
Okay. Ari ka ba? Ano, ari ka, day?
Ako ka lang
Amo na gani hambal ko. Kay na-late ko, kay may gikadtuan ko, kay bomba ko, kay Kala mo, mo ko.
Kaya kala mo, mo ka gid. Ano ba ko na kita mo, mo ya?
Basi bala gintulo sipon ko.
<laughs>
Ginlibak na ko to bala nila.
Wala ka na, bro. Kamani mo.
Na-late ko nga daan.
Ikaw pa ba, libak ko na mo. Wara. Ay, na libak-libak. Di na sisters, taya mo to niya. Sisters? Ano man?
Sakit ang tudlo. <laughs> Grabe gid yung libak sa ako. Di ko kabalo kung sino. Ganyo ko number, be.
Number 5.
Eh, laban-laban si, ano, gina? <laughs> Si letter E, gina?
Si letter E, may kilala ko nga letter E. Idna, gid na.
Agay!
Na-stiff neck.
Sakit tayo na ako liog ba?